Tay,
Anak.
kape muna po kayo.
Salamat, anak.
Nakatulog pa naman po ba?
Konti.
Eh, kumain ka na po. Gusto niyo po, bilhan po kita ng tinapay or mag-breakfast na po tayo?
Okay na ako dito sa kape, anak.
Sigurado po kayo, ha?
<sighs> Siya nga pala. May gagawin ka ba mamaya?
Bakit po?
Eh, si Ate Giselle kasi may inaasikaso sa Cebu. Eh, hindi sure kung makabalik siya on time. So, gusto ko sana magpasama sa'yo.
Saan po, Tay?
Sa presinto. Ngayon kasi lalabas ang resulta ng fingerprint matching na ginawa ng mga pulis. Kung nag-match ba ang fingerprints nila Moira at Zoe sa nakuhang ebidensya kay Papa.
Tay, sa tingin niyo po ba may kinalaman po talaga si Zoe sa nangyari kay Lolo?
Sana nga wala, anak. Dahil mahirap para sa akin bilang isang ama na ang sarili kong anak ang may kagagawan nito sa nangyari sa tatay ko. The only thing that we can do now is to continue to seek justice. Dapat managot at magbayad ang mga taong nasa likod ng nangyari kay Papa.
Moira, anong ginagawa mo dito? Baka meron makakita sa'yo dito. Bakit di mo lang tinawag kung anong sasabihin mo?
Carlos, I just wanted to see your reaction for myself. Magtatanong lang naman ako dahil balita ko, pinagsususpetsahan ka raw ni Giselle sa nangyari sa ama niya. I just wanted to welcome you to the club.
Yun lang ba pinunta mo dito? Alam mo, Moira, meron akong ospital na pinapatakbo. Wala akong panahon makipaglaro sa'yo.
O di sige, didiretsuhin na kita. But don't get me wrong ha, gusto ko yung nangyari. Pero I just want to find out, did you have anything to do sa nangyari sa aking future ex-binan-in-law?
Or may ginawa ka bang di ka nais-nais?
Inaakusahan mo ba ako? Ha?
Nagtatanong lang naman.
Moira, ginawa ko lahat para mailigtas ang tatay ni RJ habang nasa OR table ko siya. Doktor ako. Tungkulin kong magligtas ng buhay. Hindi ako mamamatay tao. Kahit yun ang gusto mong gawin ko. Kaya pwede ba, Moira? Umalis ka na sa ospital ko.